Kasi libre eh.
Yan, sabihin niyo po.
Libre po yung paggagamot, yung health, yung mga ganun. Alam niyo na po yun, di ba? Libre. May PhilHealth naman tayo sa Pinas, kaso lang magbabayad pa rin. Pero dito totally zero. Sa Pilipinas may ganun, libre. Dito talagang libre. <laughs> Sana magbago ng Pilipinas. <laughs> Alam naman natin lahat ng Pilipinas talagang corruption eh. <laughs> Di ba? Yun lang.
Sa Philippine government kasi, lalo na sa mga senior citizen, though meron silang access para mabigyan ng health benefits sila. Kaso, ang hirap kumuha ng health benefits. Unlike dito sa Paris, na tutsweet lang, meron na agad silang mapupuntahang mga ospital. Sa Pilipinas kasi, ang daming proseso. Manghihina na talaga ang tao, wala pa rin tulong ang gobyerno. At palakasan ano pa sila. And unlike dito, may migrante ka, ibang lahi, or nationality ka, lahat pantay-pantay pagdating sa health benefits. Puro talaga, ano, importante talaga yung health benefits mabilis. Yun talaga. Kasi ang daming mahirap sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi wala kang pera, mahirap makapasok sa ospital agad-agad. Unlike dito na pasok agad, entertain ka na agad nila. Kumbaga, yung first ano nila is yung health talaga ng mga tao dito. Sana ganun din sa Pilipinas.
Mas maganda dito kasi kahit kan nakakahanap ka ng trabaho, yung kahit wala kang pinag-aralan, makakapagtrabaho ka dito ng maayos, di tulad doon na kahit may pinag-aralan ka, mahirap makahanap ng trabaho. O mas maganda dito yung edukasyon ng bata kasi lahat priority dito eh. Tulad ng ano yung pag-aaral, wala kang babayaran, lahat sa kanila dito. Di tulad sa Pilipinas na sa'yo lahat.
France government kasi medyo steep ang kanilang rules, ang kanilang law. Siguro meron ding mga shortcomings or meron ding mga hindi maganda, pero very minimal and discreet. Sa atin kasi yung pagkakaiba ng, let's say, may kaya sa buhay at sa mga kababayan natin na mahihirap, it's very obvious, yung makikita mo talaga yung pagkakaiba. Samantalang dito, walang yung discrimination hindi ganon katindi. Kumbaga, yun lang yung nakikita kong maganda na parang everything is possible. If you work for it, walang problema.
Po sa tingin niyo yung iba pang benepisyo na meron, na hinihiling niyo na sana meron din tayo sa Pilipinas, na meron ang France?
Ah, marami. Marami. Unang-una kasi, syempre, nagtatrabaho tayo araw-araw, biyahero tayo. So, yun lang eh. Doon lang sa yung Sa ticket mo, pwede kang mamasyal kahit na wala kang perang dala, basta meron kang Navigo. Lalong-lalo na sa isa pa na pinaka-importante yung sa hospital, sa health. Dito kasi iba ang sistema nila. They were called top of the world when it comes to health services, which is, I think it's true. Totoo yun. Kasi ako, nasubukan ko, nagbakasyon kami ng mga anak ko, nakagat lang siya ng aso, parang ang haba ng pinila namin, ang hirap ng proseso. Samantalang dito, kumbaga, lagi kong sinasabi dito, buhay muna bago yung pera. Ganon. Yun yung nagustuhan ko dito.
Well, sa tingin ko, yung very systematic sila dito. Katulad na lang, for example, yung pag magbabayad ka by cards, lahat naka-systematic, lahat connected. Sana hopefully sa Pinas maging ganun din. Para mabilis magbayad, mabilis mag-loan. <laughs> Alam mo yun, yung very easy. Same system na lahat. Alam mo, kahit na may malaking pagkakaiba, mahal na mahal natin ang bansa natin. Yan naman ang mapagmamalaki natin kahit na feeling natin may kinukulang, and yet, tayo mga Pilipino, we try to strive. Kahit na nagiging problema natin sa Pilipinas, parang wala tayong paki, eh, kaya natin yan. Pilipino tayo. Eventually, ang government natin makaka-cope up din yan. So, I felt na parating na rin tayo doon.
For example, sa election sa atin, before, during, after, hindi siya ganun ka-peaceful. Which is here, matutulog ka, kinabukasan, okay. Parang wala, di ba? It's parang sobrang, ano talaga, parang tahimik, at the same time, well-mannered yung mga tao. So, I think that's it. Para sa akin lang. <laughs> Okay. So, dito medyo ano ako kasi nga sa mga bata, di ba? Like dito, may tayong free education sa mga bata. And so, doon sa Philippines meron din pero hindi lahat na bibigyan ng pagkakataon.
Sa palagay ko is mas maganda yung patakaran nila dito and parang walang masyadong corruption. So that's why yung mga Pilipino is nagta-travel abroad kasi they have like a good salary. Like, it's like yung mga benefits na free medication, yung mga yan.
Number one, transport system. Kasi dito ko lang naramdaman na kahit wala akong kotse, it's okay. I don't mind. Actually, mas madali nga na wala kang kotse dito kasi problema mo parking eh. Pero sa Pilipinas talaga, I've never tried to take public transport sa Pilipinas kasi sobrang hirap eh. So sana lang, yun yung kinaiinggit ko na sana magkaroon lang ng maayos na transport system sa Pilipinas. Although, I'm sure we are starting ah. Nagpa-progress naman ng Pilipinas, pero yun nga, hindi naman ganun kabilis. Pero I'm happy na marami na rin progress.
Yung mostly ang sa medical dito, uunahin ng France yung medical health ng tao. And the same time, yung kahit ikaw wala kang pera, pwede kang pumunta ng ospital. Hindi katulad ng sa Pilipinas. <laughs> Sorry to compare, that is the truth. At saka yung mostly yung financial, medyo mas madali ka makatulong sa pamilya kung medyo malaki yung value ng pera dito. Kaya, yun nga, medical, yung education ng mga bata dito, kasi dito yung education talaga ng mga bata is the priority ng government. Mostly yung mga maliliit na bata, kung sa atin, bawat sitio may school, hindi na kailangan lumayo mag-travel ang mga bata na pupunta ng school. So bawat sitio may mga school. At saka yung kahit wala tayong yung papel dito, yung documents, pantay pa rin yung pagtingin nila sa mga bata sa school. Walang mayaman, walang mahirap.
Maraming salamat sa ating mga kababayan dito sa Paris na nagbahagi ng kanilang opinyon sa ilan lamang na pagkakaiba ng palakad sa gobyernong France at sa Philippine government system. Wala naman ibang hiling ang bawat Pilipino saan man sulok ng mundo, kundi ang patuloy na pag-asenso ng ating lupang sinilangan. Kaya nga ang OFW ang may pinakamalaking parte sa ekonomiya ng ating bansa mula sa mga remittances.